So ayun guys, no, tayo ay mamimilig sa halagang 500 yen. Ayan, no, 500 yen. Ayan, pinakita ko sa inyo guys, tayo mamili. So tara na, let's see. Ayan, naglalakad na ako papuntang service natin guys. Ayan, pinakita ko ang daan. Diyan tayo lalabas papunta dito sa pamilihan agad. Ayan, at unang pamili natin is sabon. Ayan, panlaba, powder. Powder. Ayan, sa halagang 178 yen. 178 yen. So ayan, at pupunta na agad tayo sa ano, pinasimplihan lang natin ng kamera. Ayan, kasi bawal. At halagang kung totoo 178 yen nga, at may sukli tayong 30, 322. Ayan. So bago tayo pupunta ng pamilihan, alam na natin agad kung anong bibili natin para hindi na tayo maguluhan. Ayan, at lalabas na tayo. Ayan, palabas na. Yan ang nabili natin sa Komiri. Sa Kumiri. Ayan, at tayo palabas na at papunta tayong Dio. So, lakad tayo papunta sa ating bike dahil ilalagay natin yan sa bike natin, sa basket ng bike. Ayan, iiwan natin dito, safe guys, kahit anong kailan pa mo babalikan yan ay safe na safe. Ayan, pinakita ko resibo, 322 yen pa ang natira at tayo papasok sa pamilihan. Ayan, isa sa pamilihan ng mga Daijin o mga foreigner. Ayan, binilang pa natin at 322 nga. Ayan, unang punta natin is mga parang sa Miki Sariwa o noodles na sariwa. Ayan, halagang ayan, 18 lang siya. 17 siya pero may tax ang piso. Kaya naging 18 yen siya guys. Ayan, hanap tayo ng medyo malalaki ang pasta. Ayan, pasta pala yan. Yan. So, same price. Ayan, kukuha tayo ng dalawa. Dalawa lang. So, ano, meron pa tayong natira dahil na 16 lang halaga yon. Or 336 lang pala. 18 18 eh. So, ayan, hanap tayo ng noodles kung magkano ang noodles dito. Halagang 91 or may tax is 98 kasi dito kung saan ang malaking price yun guys ang susundin or yun ang talaga ang final price niya. Kasi may tax na pag ikaw bumili dito. Kaya pag ikaw sakto lang pera mo, huwag kang basta-basta bibili dahil kakapusin ka, mayroong tax. Ayan, pupunta na agad tayong counter. Ayan, pasimple na naman tayo magbayad or mag-video dahil nga bawal yan guys. Alam mo naman, Pinoy.
Let's G pa rin pag Pinoy. Ayan, 233 ang nakuha natin, guys. So, ibig sabihin, may barya pa tayo. Kasi 322. Ayan, oh, 233. Ayan, babayaran natin at ilalaglag natin. Nauna ko yung laglag. At pipisilin natin yung isang nakakanji sa left side. So, yun. At ang natira, okay, 89. Yun, may 89 yen pa tayong natira sa halagang 500 yen ang ating budget. So, yun. Hintayin natin ang 89 yen. Ayan, guys. So, at resibo, syempre, kailangan. Ayan, nabili natin dalawang pasta at saka pasta noodles. Ayan, at lumabas na agad tayo. Ayan, nabili natin, guys, sa halagang 500 yen. At mayroon tayo pang sukling 89 yen. Yan lahat na nabili natin sa 500 yen at may tira pang 89 yen. Ayan, guys, at hanggang dito na lang ating voice over at ipapasok na natin ang ating live voice.
BARIKIS, please follow my FB page and subscribe my YouTube channel, BARIKIS. And again, I'm out.